Kasunod ang isinagawang random drug test sa lahat ng mga opisyal ng National Capital Region Police Office o NCRPO, commanders at mga chief of police, mahigpit na ibinilin ni PNP Chief Police General Benjamin Acorda Jr. ang tuloy-tuloy na monitoring sa mga tauhan nito sa NCR. Isa sa mga pinababantayan ng general ang mga tauhan ng Mandaluyong City Police Station sa pangambang marami pa ang posibleng naimpluwensyahan ng nasibak na hepe ng istasyon na si Police Colonel Cesar Gerente kaugnay sa paggamit ng iligal na droga.
Yan ang kasama sa mga monitoring natin because yung circle niya, mga immediately under him, yun ang mga tinututukan natin. Aside from those that tested positive, ano yung mga activities ng mga circles niya.
Pansamantala munang inilagay sa Regional Personnel Holding and Accounting Section sa ilalim ng Regional Personnel and Records Management Division ng NCRPO si Gerente para sumailalim sa imbestigasyon at pagsasampa ng kasong administratibo laban dito. Ayon kay General Acorda, bukas ang kanyang tanggapan sa mungkahing reassignment sa mga tauhan ni Gerente, pero mas mainam anya na hintayin muna ang resulta ng kanilang imbestigasyon laban sa nasabing opisyal.
Kung ano yung kakalabasan ng investigation, kasi we don't want to be sweeping naman kagad yung decision. It will be unfair for those who are innocent. So, depende na kung those who are really involved sa paggamit.
Babala naman ni NCRPO Chief Police Brigadier General Melencio Nartatez Jr., may kalalagyan anya ang sinumang pulis sa kanyang hanay na mapatutunayang sangkot sa paggamit ng iligal na droga. Kasabay nito ay siniguro rin ng NCRPO ang kanilang tuloy-tuloy na random drug test sa mga tauhan nito para agad na matukoy ang mga pasaway na mga pulis na nagdudulot ng kahihiyan at mitsa sa imahe ng pambansang pulisya. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, nag-uulat Paul Montebon, SMNI News.